Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Pinunong Benj ay dahan-dahan lumakad pasulong at sinabi, "Nakalimutan ko sabihin sa inyo. Ang lubid na nakatali sa inyong lahat ay aming mahiwagang lubid. Na sa amin lahi lang ito makikita. Nakalimutan ko sabihin sa inyo na kung kayo ay magnanais tumakas at magpupumiglas para makawala, ang lubid na mga nakatali sa inyo ay maglalabas ng kakaibang init na inyong mararamdaman. Habang mas nagpupumiglas kayo sa pagkakatali upang makawala, mas lalong mag-init ang lubid na iyan na nakatali sa inyong lahat. Kaya ayos lang sa akin na magpumiglas kayong lahat, para magwakas na agad ang inyong mga buhay," sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing elf, agad-agad huminto sa pagpupumiglas ang mga ito. Ngunit ang init ay kanila paring nararamdaman at sila ay napinsala na ng init nito. Ang mga kasundaluhan ay sumigaw sa sakit dahil sa pagkakapaso sa mahiwagang lubad. Hindi na nila makontrol ang init na kanilang nararamdaman kaya mas nagpumiglas pa ang mga ito. At sa sobrang init, ang iilang mga kasundaluhan sa lahi ng mga elf ay unti-unting nalulusaw ang buong katawan sa init. At ang mga ito ay nilamon ng apoy. At sa ilang segundo lang, nawalan na ang mga ito ng buhay at naging abo. Nang makita ito ng iilang mga kasundaluhan ng lahing elf, sila ay sobrang natakot, sobrang pagkatakot ang kanilang nararamdaman ngayon. At sila Dax at Chester ay natakot din sa kanilang nasaksihan. At si Dax ay nagsalita sa mahinang boses. "Brother Chester, ang lubid na nagmula sa lahi ng mga barbarian ay sobrang nakakatakot. Ang tinataglay nitong hiwaga ay sobrang nakakamatay. Hindi ko inaasahan na sobrang nakakatakot pala ang lubid na iyon," sabi ni Dax. Nang marinig ito ni Chester, siya ay hindi nakaimik ng ilang minuto dahil din sa pagkagulat at nakaramdam din siya ng takot.
Nang makita niya ang iilang mga kasundaluhan ng lahing elf ay naglihab ang buong katawan dahil sa init na nagmula sa mahiwagang lubid ng lahing barbarian. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita. Kayong lahat na natitira pang buhay. Kung ayaw niyo matulad sa inyong mga kasamahan, huwag niyo na pagtangkain na magpumiglas pa upang tumakas. Mamatay lang kayo sa karumal-dumal na sakit dahil sa init, na maaaring maglihab ang inyong buong katawan dahil sa mahiwagang lubad. Kaya lumakad kayo ng ayos na. Sigaw ni Pinunong Benj. At si General Kai ay muling nagsabi. Magpatuloy na tayo patungo sa ating kaharian. Utos ni General Kai sa mga kasundaluhan ng lahing barbarian na humihila sa lubod na nakatali sa mga kasundaluhan ng lahing elf. At nagpatuloy na sila sa paglalakad. At si Dax ay nagsalita at sinabi, Brother Chester, nakakaawa din ang mga kasundaluhan ng lahing elf dahil sa dinadanas nila ngayon. Kaso nga lang sila ang unang umatake sa atin kanina, na naging pagkasawi ng iilang mga kasundaluhan ni Brother Benj. At kanina dahil din sa kanilang ginawa, napunta pa ako sa mapanganib na sitwasyon, dahil sa pagkatusok ng mga arrow sa aking katawan. Sabi ni Dax, nang marinig ito ni Chester. Siya ay hindi pa rin umiimik at tinapik ang balikat ni Dax at sinabi, Sumunod na tayo sa kanila upang bumalik sa kaharian ni Brother Benj. At si Chester ay naglakad pasunod sa likuran ng lahat. At si Dax ay sumigaw at sinabi, Brother Chester, antayin mo ako. Sa totoo lang si Chester ay nakakaramdam din ng awa sa mga kasundaluhan ng lahing elf sa oras na ito. Lalo na ang makita ng dalawang mga mata niya ang nangyari sa ibang mga kasundaluhan na nilamon ng apoy dahil sa paglihab nito. Dahil sa init na nagmula sa mahiwagang lubod ng lahing barbarian. Si Chester na kahit may nagawa sa kanyang masama ang sinuman, hindi nawawala kay Chester ang pagiging maawain. At hindi rin alam ng lahat. Kaya nagpasya si General Henry mula sa lahi ng mga elf na atakihin sila dahil napaslang sa hindi sinasadya ang kanyang ibang mga kasundaluhan. Dahil sa ginawang labanan nila Dax at Pinunong Benj. Kaya ngayon ang dalawang panig ay nagkaroon ng hidwaan. Ngunit si Master Ken, ang hari ng mga lahing elf, ay walang kaalam-alam sa mga oras na ito. At ang lahat ay naglakad patungo sa kaharian ng lahing barbarian na sila Pinunong Benj, General Kai, General Brian, mga kasundaluhan ng lahing barbarian. Mga bihag mula sa kasundaluhan ng lahing elf, Chester at Dax. At si Pinunong Benj sa mga oras na ito ay labis ang pagkaseryoso sa kanyang ninanais ngayon na wasakin at tapusin ang buong kaharian at lahi ng mga elf. At samantala sa mundo ng mga tao, sila Irene, Yvette, Reyna ng South Cloud, Ambrose at Daryl ay lumilipad sa oras na ito patungo sa Imperyo ng Westrington.
At sa ilang oras ang lumipas, natatanaw na nila ang imperyo ng North Mona. At si Darryl ay nagsalita, malapit na tayo sa imperyo ng North Mona. Malaki na ang pinagbago ng North Mona. Ang kanilang mga nasasakupan ay napakalawak na. Ambrose, ang ating mga nakikita ay sakop-sakop na ng North Mona. Sabi Darryl. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagsalita at sinabi, tama ka ama, mas lalo pang lumaki ang nasasakupan ng North Mona sa pag-alis mo sa ating mundo ng mga tao. Nung ikaw ay akala namin na nakubkob ng lahing demonyo kasama sila Uncle Dax, Uncle Chester at Auntie Debra. Sila Uncle Zubaji at Aunt Ganggang. Pinangunahan ang kanilang mga kasundaluhan para kunin ang mga ibang lugar na ngayon ay kanila nang nasasakupan. Maganda din naman ang nangyaring pananakop nila Auntie Ganggang at Uncle Zubaji sa mga lungsod ng mga ibang sekta at mga lungsod ng iba't ibang mga pangkat ng mga tulisan. Dahil mas napaganda ang kanilang pamumuhay. Dahil sila ay hawak na ng North Mona sa pamumuno nila Aunt Ganggang at Uncle Zubaji. Hindi katulad sa ginawa ng Westrington sa pamumuno ni Emperor Dwayne. Ang kanilang mga nasasakupan na mga kasundaluhan ng bawat sekta at mga imperyo ay kanilang ginagawang alipin. Ang mga kababaihan at ang mga kalalakihan ay sinasama sa mga kasundaluhan, at ito ay kanila nang hinawakan bilang kasundaluhan nila. Kaya mas lumalakas ang imperyo ng Westrington at dumami ang mga kasundaluhan nito sa pamumuno ni Emperor Dwayne. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, ganun pala, maghanda na kayo, maya-maya tayo nang bababa sa imperyo ng North Mona. Kung nasaan sila Brother Zubaji Ganggang at Prinsesa Lin. Sabi ni Darryl. Sa ilang oras na paglipad nila Darryl kasakasama sila Ambrose, Yvette, Irene, at ang reyna ng South Cloud ay nakarating na din sila sa imperyo ni Zubaji at Ganggang sa North Mona. At bumaba sa pagkakalipad ang apat sa harapan ng napakalaking gate ng North Mona. At ito ay nakikita ng mga kasundaluhan ng North Mona, na nagbabantay mula sa itaas. At maya-maya may tumunog na isang trumpet at ang isang sundalo mula sa North Mona ay sumigaw. Buksan ang gate. Ang Sect Master ng Elysium Gate na si Sect Master Ambrose, Empress ng New World, ay nasa labas. Sigaw ng isang sundalo. Maya-maya, ang malaking gate ay dahan-dahan nagbukas. Ang makinarya ay naririnig sa labas na nagkokontrol sa pagbukas ng malaking gate ng Imperyo ng North Mona. At sa ilang segundo, tuluyan nang nagbukas ang napakalaking gate ng North Mona. At ang mga kasundaluhan ng North Mona ay nag-aantay sa pagpasok nila Ambrose, Yvette, Irene, Darryl at ang reyna ng South Cloud. At si Darryl ay dahan-dahan naglakad papasok. At sa kanyang likuran ay nakasunod sila Ambrose, Yvette, Irene at ang reyna ng South Cloud. Sa pagpasok nila ng tuluyan sa imperyo ng North Mona, ang mga kasundaluhan ay yumuko at nagbigay galang kila Ambrose at Yvette.
Tuldok. Ang mga ito ay nagsalita at sinabi, Mahal na Sect Master Ambrose at mahal na Empress Yvette, maligayang pagdating sa imperyo ng aming mahal na Emperor Zhu Bajie at Empress Ganggang. Sabi ng mga kasundaluhan ng North Mona. Nang marinig ito nila Ambrose at Yvette, si Yvette ay nagsalita at sinabi, Naparito kami para aming makausap sila Brother Zhu Bajie at Ganggang. Nasa loob ba sila ng kanilang kaharian? Sabi ni Yvette. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng North Mona, ito ay nagsalita at sinabi, Tama kayo mahal na Empress Yvette. Sila Empress Ganggang at Emperor Zhu Bajie ay nasa loob ng kanilang kaharian. Sino ang inyong mga kasama? Maaari ba namin malaman Empress Yvette at Sect Master Ambrose? Paumanhin kung nais namin malaman, pinag-iingatan lang namin ang kaligtasan ng aming Emperor at Empress. Paumanhin Empress Yvette, sabi ng isang kasundaluhan ng North Mona. Nang marinig ito nila Ambrose, Yvette, Irene, Daryl at ang reyna ng South Cloud.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!